Ito na ata, guys, yung pinakamahirap na trabaho sa buong Pilipinas, guys. Lalo na ngayon na napakainit ng panahon, guys. Di ba umaabot tayo ng 47, 48 and tumataas pa, guys. Naku po, napakahirap. Nakatayo sila sa buong time na na-designate sila sa kanilang oras diyan. Hindi sila pwedeng umalis diyan, guys. At kung kaya may makati sa kanilang katawan, naku, napakahirap siguro, guys, di ba? At higit sa lahat, napakainit, guys. Yung ang iba, nakakapagluto sa silong ng araw, di ba, guys? Yung itlog, maglalabas sila sa tapat na tapat yung araw o tanghaling tapat yung araw at nakakapagluto sila ng itlog. Eh, ito kaya, guys, oh, napakainit nito. Di ba, guys? Napakainit ng panahon sa ating bansa. Yung iba talagang nagko-collapse sa tindi ng init ng araw, guys. Di ba? I-try nyo, guys, yung pumunta dyan o kaya tumayo sa ilalim ng araw, yung kainitan ng araw, di ba? Kung hindi ka maiinitan. Of course, maiinitan ka and of course, mauubos yung lakas mo dyan, guys. So, eh, hindi sila umiinom, guys, oh, ng tubig. I mean, di ba? Nasa kainitan sila ng araw, pero yun, guys, kaya hindi sila gagalaw dyan. So, saludo sa inyo, guys.